Para maibsan ang uric acid sa paa, maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan na maaaring makatulong sa pagtanggal nito. Isa, uminom ng maraming tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay makakatulong sa pag-flush out ng uric acid sa katawan. Dalawang, kumain ng mga pagkain na mababa sa purine. Iwasan ang pagkain na mataas sa purine tulad ng red meat, organ meats, at beer, at piliin ang mga masustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, at whole grains. Tatlo, regular na ehersisyo. Ang regular na pag-eehersisyo ay makakatulong sa pag-maintain ng tamang timbang at pagpapalakas ng katawan, na maaaring makatulong sa pagkontrol ng uric acid levels. 4. Iwasan ang pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng alak ay maaaring mag-trigger ng pagtaas ng uric acid levels, kaya't mas mabuti na iwasan ito. 5. Konsultahin ang doktor kung mayroon kang problema sa uric acid. Mahalaga na kumonsulta sa doktor upang mabigyan ka ng tamang payo at gamot para sa kondisyon mo. Sa pamamagitan ng pagtupad sa mga nabanggit na paraan at pagkonsulta sa doktor, maaaring matulungan mong maibsan ang uric acid sa iyong paa. Mag-ingat sa iyong kalusugan at gawin ang mga hakbang na makakatulong sa pagkontrol ng uric acid level sa katawan. Kung nagustuhan ang video, paki-share. Salamat.